Tatlong tips para habulin ka ng isang tao. Makinig ka para malaman mo. Number 1, mag-focus ka sa sarili mo. Alagaan at bigyan mo ng oras ang sarili mo. Ingatan mo ang iyong mental, physical, emotional at iba pa. Kusa iyang lalabas sa itsura mo na magbibigay sa iyo ng kakaibang appeal at kumpiyansa. Number 2, makisalamuha ka sa ibang tao. Makipag-socialize ka in a way of fun and safe. Huwag mong ikulong ang sarili mo. Kasama iyan sa pagiging tao. Number 3, magpabitin ka. Huwag mong ipapaalam ang lahat. Ika nga nila, less is more. Magtatak ka ng mga bagay na kakaiba at misteryoso. May chance kasi na hanap-hanapin ka at kilalanin ang isang taong hindi ipinapakita ang lahat. Huwag mo masyadong ipagkalat sa social media ang buhay mo. At kung effective itong tatlong tips na binigay ko, huwag mong kakalimutang i-follow ako. Tandaan mo yan. God bless. Hindi na dapat binabalikan sa ex. Bakit? Makinig ka para malaman mo. Ika nga nila, mas mabuti nang iwan o itapon na lang ang isang bagay na nasira kaysa ayusin ito, lalo't di mo naman na magagamit. Learn to let go. Kapag iniwan ka na at bumalik sa'yo, maniwala ka sa akin, hindi na iyan totoo. Hindi lahat ng bumabalik ay nagbabago. Kasi ang iba, kampanteng bumalik para ulit-ulitin lang ang mga bagay na naging dahilan ng paghihiwalay ninyo. Alam kasi nilang ang mga ginagawa nila ay parang baliwala lang sa'yo. Ikaw itong si tanga, tinatanggap mo kasi mahal mo yung tao, kaya ka naaabuso. Alam mo, ang salitang second chance ay mayroong binabagayan. Kaya wag na wag mo basta ibibigay iyan kung ayaw mo ulit masaktan. Tandaan mo yan. God bless. Kapag pangit ka at may nagugustuhan kang babae, huwag kang matakot manligaw sa kanya. Kailangan mo lang maging magalang, marespeto at maging mabuting tao. Masipag at madiskarte ka sa buhay. Igalang mo ang magulang niya. Bilhan mo siya ng maraming pagkain, maging responsable ka at consistent sa ipinapakita mo. Patunayan mong seryoso ka sa kanya at totoo ang pagmamahal mo, na handa mong gawin ang lahat para sa kanya. Ipakita mong wala sa panlabas na anyo ang basihan ng tunay na pagmamahal. At kapag ginawa mo lahat ng nabanggit ko, maniwala ka sa akin, Siguradong busted ka pa rin. <laughs> Karamihan kasi sa mga babae ngayon, hindi ko nilalahat, pero karamihan talaga, pogi lang ang hanap. Inuulit ko, hindi naman lahat, pero karamihan. Kaya pag pangit ka, talo ka. Tandaan mo yan. God bless. Para sa mga babae, hindi dapat ikaw ang sumusugal, ipinapanalo ka. Kaya huwag ka doon sa lalaking nakikipagtiisan sa'yo. Yung kaya kang tiisin kahit alam niyang nagtatampo o galit ka. Huwag ka doon sa lalaking galit din kapag galit ka. Huwag ka doon sa lalaking minumura ka. Huwag ka doon sa lalaking hahayaan kang masaktan dahil sa kanya. Huwag ka doon sa lalaking patutulugin ka ng may sama ng loob. Huwag ka doon sa lalaking kaya kang tiisin ng buong araw na huwag kang kausapin. Huwag ka doon sa lalaking konting problema lang ay binibitawan ka na. Tandaan mo, mahalaga ka. God bless.